Craving ka ba sa Korean foods and experience? Well, hindi ka naman makabiyahe kasi wala kang pera papunta ng Korea. Wala kang passport. Wala kang ticket. At higit sa lahat, wala kang visa. Pero may alam ako sa Dasmariñas. Samahan nyo si MOTOKYOTS. Pupuntahan natin yan. Kaya kung ako sa inyo, sumama na kayo. Makikita ninyo. See ya!
Uy, uy, sana all. <laughs>
What is up mga kagala? MOTOKYOTS here. Ang tagal nating nawala, no? Uh, nandito tayo ngayon sa Dasma Bayan. Dasma Bayan. Nandito tayo guys sa I U. Welcome to I U, the Korean Convenience Store. Dito yan sa Dasmarinas, Cavite. Ito guys ha. Etong part na to, yung side na yan, papunta yan ng mismong bayan ng Cavite, ng Dasmarinas, Cavite. Papuntang City Hall, yan, mismong bayan. Ang landmark nitong I U na to is etong Minute Burger. Harap mismo ng Minute Burger yan. Etong side naman na to, ayan yung side na papunta ng uh, Malagasang, Imus, Cavite. Ayan siya. Ayan. Exciting to. Ang ganda ng loob niya, guys. Ang ganda. Pakita natin. Tara. Pa- pasok tayo. Ayan guys, papasok na tayo. Ayan, pasok tayo. Pagpasok mo,
Sa part na to, pinatay ko na muna kasi baka makopyright tayo kasi merong kantang eh, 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 eh. And then, ayan yung mga ice cream, ice cream nila. And then, sa part na to, ayan naman yung kanilang cashier. At may mga chocolates din dyan sa loob. And then, yung mga frozen meats nila, frozen products. And then, dito naman sa part na to, may mga, cho- mga chocolates talaga yan. Ang dami. Yung mga Korean chocolates. And then, sa likod niyan, yan yung mga inumin. And then, ito yung highlights dito guys. Yung mga noodles nila. Yan. Mamimili ka ng noodles dyan kung anong gusto mo. And then, after nyan, pagka napili mo na yung mga masasarap na noodles nila, pupunta ka rito dito sa part na to. Ayan, meron ditong tray. At may pot.
Yan, may pot. Bakit may ganyan? Kasi, pag bumili ka ng noodles, ipiprepare mo siya rito. Yan. I-prepare mo siya dito. Yung nasa harap na yan, mga toppings siya ng mga noodles. Kung gusto mo mag-add. And then, shoutout kay Kuya na regular customer daw dito. Siyempre, mga teachers and student ang mga regular stu- uh, regular customer dito. Kasi, uh, alam mo naman ang mga estudyante na nagbo-board, limited ang mga budgets ng mga yan. Kaya dito sila nakain. Yan. And then after nyan, di pupunta ka na ngayon dito para lutuin mo yung sarili mong noodles. Shoutout kay Kuya na sumingit pa ako kasi hindi niya alam na nagbablog ako. Yan, di ba? Diyan mo siya lulutuin. Di ba ang saya? So, paano pa? Eh di punta na tayo.
Guys, paano yan? Uh, kami kakain muna. Uh, tapos na rin kami magluto. At uh, ito na ang aming kakainin. Pakita ko sa inyo. Pag kayo na napagawi rito sa Dasmarinas, Cavite, huwag niyong kalimutang dumaan dito sa I U, the Korean Convenience Store. Napakaganda ng ambience. Masaya. Maluluto mo pa yung gusto mong noodles. Ayun. This is MOTOKYOTS. Kita-kita ulit tayo. May gagalaan tayo. Nagbabalik eh. Oh, sige.
Having a real good morning. I'm just having a good day. Having a good day. Having a real good morning.